Hello mga kalaki, three P M na naman po. Ayan po ah, nag-reply po ako kagabi. Napakadami po nating na-replyan po mga kalaki. Halos lampas po ng kalahati sa mga nag-comment po, two digit, three digit lucky numbers po ang binigay po natin mga kalaki. Yung hindi ko po na-replyan kagabi, hindi po kayo nag-heart, hindi po kayo nagko-comment, hindi po kayo naka-follow mga kalaki, hindi po kayo nag-share, okay? At bibigyan ko po ulit kayo ng pagkakataon ngayon mga kalaki na para po ma-replyan ko po kayo ngayon, magre-reply po ako uli sa mga hihingi po, sa mga hindi pa nakahingi ah, please po yung mga nakahingi na po, bigyan po natin ng chance yung iba dito na yung hindi pa nakakahingi, sila po yung priority natin na bibigyan ngayon. Natatandaan ko po, chinecheck ko po yung mga pangalan nyo mga kalaki, nililista ko po yan, yung mga nabigyan ko po. Yung mga hindi ko pa po nabibigyan mga kalaki, bibigyan ko po kayo ngayon. Sabihin nyo po sa akin kung ano pong hihilingin nyo, two digit, three digit, four digit. Re-replyan ko basta po nagko-comment, nag-share ng video, nag-heart, titignan ko po yan mga kalaki at naka-follow. Okay, at aalagaan nyo at ihahabol nyo mamaya ah, sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, o kaya po sa, sa National mga kalaki ang ibibigay ko po ngayong three P M. Okay? Oh, bihira lang to mga kalaki ha, na nagre-reply po ako dahil po ang tinitignan ko po talaga mga kalaki, binabasa ko po lahat po ng mga comments yung talaga pong natatouch ako at yung talaga nangangailangan. Pero ngayon po, para hindi po magtampo ang lahat, pangalawa po ito na bibigyan ko po lahat po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Comment na ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart at naka-follow mga kalaki, ibibigay ko na sa'yo.